Medyo umuulan na naman ho dito.
Niyanig ng magnitude 5.1 na lindol ang Calaca, Batangas pasado hatinggabi kanina. Ang lindol naramdaman din sa ilang karatig probinsya, pati na rito sa Metro Manila. May unang balita si Bam Alegre.
Sa lakas po ng lindol, ito po nangyari sa aming kusina.
Nagkalat ang mga bubog sa bahay na ito nang magkabasag-basag ang mga baso. Nahulog ang mga ito mula sa estante, bunsod ng paglindol kaninang pasado hating gabi. Kuha yan ni Hughes Cooper Marites Atahar sa Balayan, Batangas. Sa kuha naman ng CCTV sa labas ng bahay ng magulang ni Kelvin Carl, kita rin ang pagyanig dulot ng lindol. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naitala malapit sa Calaca ang epicenter ng magnitude 5.1 na lindol pasado hating gabi kanina. Naramdaman din ang pagyanig sa ilang lugar sa Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro, Bataan at Metro Manila. Kabilang sa mga naapektuhan ang magkakaibigang sina Jack Teru at Jenny Marasigan na kumakain sa Pasay noon.
Nakatingin ako nun sa cellphone ko and then parang medyo nahihilo ako during that time. Parang kang tinutulak.
Habang nag-uusap-usap kami, na napansin ko na parang sabi ko, parang may gumagalaw. Sabi ko, parang may something ah. Sabi ko, hindi siya normal. Na parang dinuduyan-duyan ka.
Ang security guard naman na si Ramil Tan naramdaman din ang lindol habang nagbabantay siya sa labas.
Naramdaman ko talaga, yumugyog akong gano'n eh. Sabi nga ng kasama ko, sabi niya, lumilindol, lumilindol. Sabi po ng kasama kong babae. Kasi yung upuan niya, sumayaw.
Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
7 lang sa 15 kontraktor na may pinakamaraming flood control project sa bansa ang humarap sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Kaya ang 8 kontratistang hindi dumalo, ipinasubpina ng komite. Iniimbestigahan na rin daw ng DPWH ang mga hinihinalang ghost project sa ilang lugar sa Bulacan. May unang balita si Mav Gonzales.
My office received reports that there are ghost projects in the municipalities of Calumpit, Malolos, and Hagonoy in the province of Bulacan. Can you confirm this?
Yes, Your Honor.
That's true.
Well, this is the information that we have received, Your Honor.
Mismong Department of Public Works and Highways na ang nagkumpirma. May mga hinihinalang ghost project, partikular sa 1st Engineering District ng Bulacan.
And the contractor, allegedly, Wawao Builders, correct?
That's correct, Your Honor.
Ayon sa DPWH, 9 billion pesos ang kontrata ng Wawao Builders sa buong bansa. Sa Bulacan pa lang, 85 proyektong nagkakahalaga ng 5.91 billion pesos na ang hawak nito mula 2022 hanggang 2025. Iniimbestigahan na raw ito ng DPWH, pero nirelieve na ang buong District Engineering Office.
Was there a senator or a congressman who inserted that for that particular area?
Well, we'll just have to find out, Your Honor.
Walang dumalo mula sa Wawao Builders sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Dahil dito, ipinasubpoena ang Wawao Builders at pito pang kontraktor sa flood control projects na hindi dumalo sa pagdinig. Kasama riyan ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, St. Timothy Construction Corporation, Top Notch Catalyst Builders, SunWest Incorporated, LRTK Builders Incorporated, High Tone Construction and Development Corporation, at Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation.
I recommend to our the Senate President Pro Tempore to subpoena the owners of the corporations, not merely representatives. Kasi na subukan na natin dito yan, pag representatives, wala hong isasagot ho yan.
Si Senador Win Gatchalian isiniwalat na may mga kontraktor na nakakuha ng bilyong-bilyong pisong halaga ng flood control projects kahit pa mababa ang kanilang kapital. Ang MG Samidan Corporation halimbawa, 250,000 pesos lang ang paid-up capital pero mahigit 5 bilyong piso ang kontrata sa gobyerno. Ang QM Builders naman, 1.25 million pesos ang paid-up capital pero mahigit 7 billion pesos ang nakuhang kontrata.
QM Builders, ang kanyang contract is 7.3 billion. Pero ang kanyang capitalization is 1.2 million. So ang punto ko ho, meron ho talagang mga tao na linalaro po yung pre-qualification stage.
Sagot ng may-ari ng QM Builders, dalawa ang kumpanya nila, isang hardware store at isang construction na pareho ang pangalan. Siguro raw para sa hardware store ang nakuhang financial statements ng senador.
Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos eh.
Yung NFCC, kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Kaya kami mangontrata hanggang 40 billion.
Pero uminit ang ulo ni Blue Ribbon Committee Chairman Senador Rodante Marcoleta nang sabihin ng QM Builders na wala pa silang nagawang proyekto sa gobyerno.
Hindi ka pa nakagawa ng project?
Hindi pa kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nagtitinda ng bambo, mga ganun eh, mga nipa.
Bakit nasama ka sa 15 contractors sa listahan ng Pangulo?
Eh, gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo?
Baka hindi ka makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Mr.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Chairman.
Sa huli, pinasumite na lang ng komite ang financial statements ng kumpanya. Pag-amin ni DPWH Secretary Manny Bonoan sa pagdinig, may ghost project sa nakaraang 2 taon.
Kung nakalagay doon completed tapos ghost, eh di lahat nung nag-report hanggang doon sa USEC. I'm not saying involved yung USEC. Kasi nire-report lang sa kanila. Pero lahat ng bumaba, eh involved sila. Kasi bakit sila magre-report na completed kung wala?
Meron po yung quality assurance unit in all levels, Your Honor. Meron sa district office, meron din sa regional office, and meron din sa national level, Your Honor.
Kwinestyon din sa pagdinig ang kawalan ng koordinasyon ng DPWH sa River Basin Control Office o RBCO para sa pagdevelop ng master plan sa flood control projects.
Unfortunately, Your Honor, I think this is one of the challenges that we have to face. You know. I admit, Mr. Chairman, that we have not had any significant coordination at this point in time with this office.
You started from the wrong foot. Kumbaga, yung palang pinaka susi ng lahat ng ito. Gawa na kayo ng gawa ng project, DPWH, DBM, bigay na kayo ng bigay ng pondo. Pero yung opisina na merong pananagutan na nai-integrate, i-connecta lahat ng inyong ginagawang flood control. Natutulog pala, hindi pala nyo kinukonsultan, hindi pala kayo magkakakilala.
Sabi pa ni Bonoan, wala raw feasibility studies ang flood control projects. Ang meron lang ay project impact analysis. Pinapa-reallocate ni Senador Bam Aquino ang 243 billion pesos na pondo para sa flood control sa 2026 national budget papunta sa mga munisipyong tukoy na madalas bahain.
Pagdating po sa flooding, yung mga lugar na may flooding talaga, I would guess meron po kayong expertise kung saan talaga yung totoong flooding sa Pilipinas. Mag-submit tayo, yung talagang totoong flood control, yung talagang flood control budget na talagang swak talaga sa pangangailangan ng tao.
Iginiit naman ni Senador Migz Zubiri na walang magagawa ang Public Works at Budget Departments kung magpasok ng kung ano-anong proyekto ang mga mambabatas at maisabatas ang national budget.
Paglabas po ng budget, iba nang itsura ng budget, eh wala na po sila magagawa dahil batas po yan. Kailangan po nilang i-implement yun. That's the elephant in the room. Where are the sources of these funds? And let's expose it.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Nakaranas na naman ng malakas na ulan ng ilang probinsya sa Mindanao. Nagdulot yan ng kabi-kabilang baha. At narito ang unang balita.
Rumaragas ang baha ang namerwisyo sa mga taga-barangay Tapian sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, bunsod ng malakas na ulan. Halos hanggang tuhod ang baha sa ilang kalsada. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Pinayuhan na ang mga residente na maging alerto sakaling kailanganing lumikas. Halos abot tuhod din na baha ang namerwisyo sa mga taga-barangay Sikayab sa Dipolog, Zamboanga del Norte dahil din sa pag-ulan doon. Pahirapan din ang biyahe ng ilang motorista sa ilang kalsada dahil naman sa gutter deep na baha. Ayon sa Dipolog LGU, tatlong barangay ang apektado ng baha. Magsasagawa na ng declogging operations doon. Sa barangay Santo Niño, Dapitan City naman, nagkaroon ng landslide dahil sa malakas na ulan. Humambalang ang mga gumuhong lupa sa gitna ng kalsada sa Sitio Lucas. Naapektuhan nito ang daloy ng trapiko. Nag-clearing operations ng LGU, walang naitalang nasaktan. Stranded ng halos 3 oras sa mga motorista sa barangay Lunan Norte, Makilala, Cotabato. Binaha kasi ang kalsada kasunod ng pag-apaw ng sapa. May ilang motorista namang sinuong ang baha para makauwi. Sa isang paaralan sa barangay Saravia sa Koronadal City naman, pumasok na ang baha. Napuno na raw kasi ang kanal kaya unti-unting pumasok ang tubig sa mga silid-aralan. Nagtulong-tulong ang mga estudyante na walisin ang tubig sa koridor. Inulan din ang ilang bahagi ng Bongao, Tawi-Tawi. Sa barangay Pag-asa, gutter deep ang baha. Pahirapan tuloy ang biyahe ng mga motorista. Ayon sa Pag-asa, ang pag-ulan na naranasan sa Mindanao ay dulot ng easterlies. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Hiniling ng defense team ni Vice President Sara Duterte na ibasura ng Supreme Court ang inihaing motion for reconsideration ng Kamara sa desisyon ng Korte na unconstitutional ang articles of impeachment laban sa bise. Giit ng defense team, walang kailangang itama sa naunang pasya dahil nakasandal nila ito sa katotohanan. Inililihis lang daw ng Kamara ang anilay totoong issue na nagkaroon ng abuse of discretion ng Kamara at binaliwala ang mga limitasyong inilatag ng konstitusyon sa kapangyarihan nito na mag-impeach. Wala pang reaksyon ng Kamara sa komento ng defense team sa kanilang motion for reconsideration.
Tumaas ang presyo ng ilang bilihin sa mga palengke, kabilang po riyan ang isdang galunggong. Live mula sa Marikina, may unang balita si EJ Gomez. EJ?
Igan, sa mga mamamalengke na nga no, at kailangan bumili ng mga rekados tulad na lang ng sibuyas, mantika at galunggong. Nako, baka kailangan pong i-check o i-double check ang inyong budget. Ang presyo kasi niyan sa mga palengke, gaya na lang po dito sa Marikina Public Market ay tumaas na nga abot sa 40 pesos.
Sa tala ng Philippine Statistics Authority, tumaas ang presyo ng kada kilo ng sibuyas at galunggong sa merkado ng 5 pesos hanggang 7 pesos. Ang mantika, tumaas din ng 2 pesos, kumpara yan sa presyong naitala noong nakaraang buwan. Dito sa Marikina Public Market, kung bibili ka ng galunggong para sa ulam ngayong araw, ang isang kilo, 6 na piraso sa halagang 340 pesos. Tumaas yan ng 40 pesos mula sa bentahan noong mga nakaraang linggo.
Ang galunggong po dati, ma'am, ang kuha namin 260, 250. Ngayon, ang kuha namin 300. Kaya 340 ang bigay namin. Tapos kulang po talagang galunggong ngayon kasi dati nakakapagparami lang yung mga frozen. Yung frozen ngayon walang labas. Kaya yung galunggong ngayon, sobrang taas.
May maliliit naman din daw na galunggong na mabibili sa mas mababang presyo na 320 pesos kada kilo. Ang dati namang 150 pesos kada kilo ng sibuyas, 180 pesos na ngayon.
Kasi po, yung kinukuha na po namin, kinukuha namin ng sibuyas, tumaas din po. Eh, tataas din po kami kasi so, hindi namin kaya yung presyo ng sibuyas. Matumal. Matumal talaga po. Tingi-tingi na lang po ang pagkuha nila.
Tumaas din ang aabot sa 35 pesos ang kada litro ng coconut at palm oil. Ang kada litro ng palm oil mabibili sa 85 pesos na dating 73 pesos. Ang coconut oil naman nasa 165 pesos mula sa nakaraang presyo na 130 pesos kada litro.
Igan, sabi pa ng mga nakausap nating tindera, no, ang talagang ginagawa or nagiging binibili ng mga mamimili ngayon ay bawas. Karamihan daw na kinukuha nila ay tingi-tingi na lang. At yan, ang unang balita mula po dito sa Marikina City. EJ Gomez, para sa GMA Integrated News.
Mga jeep na may mga nakasabit na pasahero naman ang sinita ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT sa kanilang operasyon ngayong umaga. Live mula sa Taguig, may unang balita si James Agustin. James, ilan na nasita?
Maris, good morning. Mahigit 21 jeepney drivers na yung natikita ng SAIC sa kanilang inspeksyon sa mga pampublikong sasakyan dito po sa bahagi ng C5 Road sa Taguig. Sunod-sunod na pinara ng mga operatiba ng Special Action Intelligence Committee for Transportation o SAIC ang mga bumabiyaheng jeep pasado alas 6 ng umaga. Karamihan sa mga jeep may mga pasahero na nakasabit sa estribo. Mayroon ding pudpud na ang mga gulong. Kinumpiska ang lisensya ng mga driver at inisyuhan sila ng TOP o Temporary Operator's Permit. Kanya-kanya naman ang paliwanag ang mga driver. Ang mga pasahero iginiit na napipilitan silang sumabit dahil kulang daw ang masasakyan. Uminit ang ulo ng ilang pasahero dahil naabala raw sila at malilate na sa kanilang pupuntahan. Humingi naman ng pasensya ang SAIC. Ayon sa SAIC, nakatanggap sila ng reklamo sa kanilang social media page na maraming jeep na may mga nakasabit na pasahero na bumabiyahe dito sa lugar. Lubhang delikado raw ito at ipinagbabawal sa batas.
Yung mga pampublikong sasakyan po dito, kalimitan ay yung mga traditional na jeepney ay hindi po sumusunod doon sa mga tamang alituntunin para po masiguro yung kaligtasan ng ating mga pasahero.
Kasi sir, mapigilan eh, mo kusang humabol, sumabit.
Palagi hong ganon.
Pag di mo pababain, wala rin, sasabit talaga sila.
Wala pa pong pang ano eh, pambili po. Kasi po, bagong kuha lang din ng may-ari ito.
Samantala, Maris, nagpapatuloy ang operasyon ng mga operatiba ng SAIC sa bahagi ito ng C5 Road sa Taguig. Yung mga driver naman na nakikita na kinakailangan na pumunta sa Central Office ng Land Transportation Office dyan sa Quezon City para kunin yung kanilang lisensya at doon na rin magbayad ng kanilang multa. Yan ang unang balita mula rito sa Taguig City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Certified Girls Girl ang Kapuso Prime Gem na si Bianca Umali. Kung tagapagligtas ang karakter niyang si Terra sa Encantadia Chronicles Sangre, may real-life mission din si Bianca. Kaisa si Bianca sa pagsusulong ng breast cancer awareness. Nagsilbing panelist ang Kapuso Star sa isang event sa Pasig na nag-advocate sa kahalagahan ng screening at detection para maagapan ang breast cancer.
Naroon din ang Sparkle Star na sina Winwyn Marquez, Bea Gomez at iba pang Pinay beauty queens. Sabi ni Bianca, inspirasyon niya sa pag-attend ng event ang mommy niya na nasawi dahil sa naturang sakit.
Ito pong pagiging advocate ko para sa breast cancer, hindi ko po ito ginagawa ng para sa akin lang. This is a mission for my mom at para na rin sa kabataan at sa mga babae na maaaring matulungan ko through the story that I have.
Oo, I love spot.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.